Ayan, good morning guys. Good morning po sa inyo lahat. Merry Christmas po and Happy New Year. Ito po si Papa Jhude, muling nagbalik po sa dating assignment ko. Napasyalan ko po yung aking asawa na naka-assign dito. Kaya naalala ko nung panahon nandito ko kung saan ako nagsimula mag-vlog. Kaya lang sinawing palad ako guys na virus yung aking cellphone at nagkasakit ako. Para ako na mild stroke. Kaya ito guys, awa ng Diyos, kahit paano, ito pa rin, gumagalaw pa si Papa Jhude. Nagpapasalamat po ako sa mga followers ko na tumulong sa akin nung panahon kaya nakapasa ako bilang qualified vlogger sa YouTube. Kaya lang ngayon guys, back to zero ako, nagsisimula ako ulit. Kaya humingi ako ng suporta nyo at tulong na kung maaari po, ma-subscribe nyo po ako ulit, subscribe and like po. Nang sa ganun ay muli po akong magtagumpay guys. Ito po guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ako po ay papaalam muna po at kasi makapagpahinga, medyo hinihingal po ako. Bye-bye po. Good morning po and good morning. Like and share po. Like and share po. Bye-bye. Bye-bye.